Nangako ng tulong ang Estados Unidos para sa mga atletang Pinoy. Hanga sa ating mga mahuhusay na manlalaro ang delegado ng Amerika, kaya isusulong niya ito. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Isa sa programang isusulong ni U S Ambassador Harry Thomas ay tulungan ng mga atletang Pinoy para mas mapaunlad pa ang kanilang grupo. Bukod sa mga larong kilala na ang Pinoy gaya ng boxing, billiards at bowling, pag-aaralan din nila kung saan mga laro magiging mas matagumpay pa ang manlalarong Pinoy.
To try to figure out which is the best way to, uh, for America to assist Filipino young men and women, boys and girls, uh, develop sports.
Makikipag-ugnayan ng Embahada ng Amerika sa local government para alamin ang mga pangangailangan ng mga atleta, lalo na sa mga malalayong probinsya na kung saan madalas nanggagaling ang mga mahuhusay na manlalaro. Halimbawa na si Pound for Pound King Manny Pacquiao na nagmula pa sa General Santos City.
We're, we're gonna look into all ways, work with Mister Nelson and our team and the Philippine government, all the sports associations.
Pero kung si dating Ambassador Kristie Kenney, larong basketball ang kinahihiligang panoorin, si Thomas naman ay baseball ang hilig. Pero hindi naman umano magiging dahilan ito para mabawasan ang suporta nila sa larong sikat sa mga Pinoy.
I'm from the mecca of basketball, New York City, but that's also the greatest home for baseball also. New York City, the home of the Yankees, all right? So I love them all. Love them all. Grew up playing all those sports.
Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.